Magandang buhay mga ka-agri! Heto na naman po ang ating munting lupain, ating pagyamanin sa A T I R T C one, tunghayan natin. Wastong paraan ng paggawa ng Indigenous Microorganism o I M O ay siya naman po nating ipapakita sa ngayon. Ang Indigenous Microorganism ay samot-saring komunidad ng mga kaibigang mikrobyo na pinaparami sa isang hiwalay o halos natural na kalagayan. Ginagamit ito bilang food supplement o bitamina ng halaman, ang foliar fertilizer. Binabalanse ng Indigenous Microorganism o I M O ang ekolohiya ng mga mikrobyong kinakailangan para sa mabilis na proseso ng pagkabulok ng mga organikong bagay sa lupa. Tumutulong ang I M O sa pagbuo ng mahalagang pagkain kinakailangan ng lupa upang mapalusog at mapalaki ang pananim. Nagsisilbi rin itong likas na pamuksa sa pagdami ng mga masasamang mikrobyo sa lupa at makakatulong ito sa pag-alis ng sobrang amonya ng mga manukan at itikan at masamang amoy ng babuyan. Paano ang wastong paggawa ng Indigenous Microorganism o I M O? Tunghayan na!
Magandang buhay! Ang gagawin po natin ngayon ay ang kung paano gawin ang sinasabi nilang Indigenous Microorganisms o I M O para po sa ating, ah, hardin or sa gulayan. Ayan. So, ang unang hakbang ay ang pagpiprepare po natin ng ating mga kailangan. Ang una po ay ang kanin, kiluhan, timba na paglalagyan ng kanin, and of course, yung ating pangtakip at pangmarka. Saka masking tape. So, una po ang ating gagawin na hakbang ay, ah, tanggalin po natin yung kanin na hindi na mainit. So, i-weigh po natin siya.
So after nating na-weigh yung kanin, ilalagay po natin ito sa timba. Ang gagamitin natin ngayon na paglalagyan ng kanin ay timba, pero pwede rin po kayong gumamit nung kung meron po kayong available dyan na kawayan or mga trays na pwede pong paglagyan ng kanin. At kailangan po dito sa ating kanin na papatubuan ng molds o yung white molds na sinasabi natin, yung microorganisms, kailangan po natin siyang durugin para po mapantay. So, kailangan po natin durugin yung mga kanin dito sa loob. So, pagkatapos po nating durugin yung kanin, ay tatakpan na po natin ng Manila paper. Gamit ang marker at tape, lalagyan po natin yung ating ginawa ng, ah, pangalan at kung kailan ginawa. And after three days, ay i-check po natin kung may tumubo na ditong mold. So, ang gagawin po natin ngayon ay i-store po natin sa kung saang lugar gusto nating makuha yung, ah, mga I M O or mga indigenous microorganisms. So, dito po sa area na ito, kukuha tayo ng, ah, I M O o yung indigenous microorganisms. Ang gagawin po natin, ilalagay po natin sa planggana na may tubig upang maiwasan pong malanggam yung ating kanin. At babalikan po natin siya after three days. Tara na't balikan natin ang ating ginagawang I M O. Tara na't i-check natin ang ating gagawing I M O. Titingnan natin kung may tumubo ng molds. At ito na nga ang itsura. May tumubo ng mold. So ngayon, hahaluan natin siya ng, ah, molasses. Ang ginamit nating kanin ay kalahating kilo. So ang ilalagay nating molasses ngayon ay kalahating litro. Ayan. Haluan natin. So pagkatapos po nating paghaluin yung, um, pinatubo natin ng molds na kanin at saka yung molasses, ay pwede na po ulit natin itong takpan at iburo po natin siya ng seven days. So magbilang lang po tayo ng seven days bago po natin siya i-harvest. Pagkatapos ng pitong araw ay i-harvest na po natin ang ating ginawang I M O. Kailangan po natin ng net or salaan at dito po natin ilalagay ang ating concoction.
At ngayon, ililipat na sa ating lagayan ang ating nagawang I M O. Pwede pong garapon, pwede rin pong bottle. At tatakpan po natin ng hindi masyadong nakatakip kasi po ito ay nagpo-ferment pa rin. At ngayon, lalagyan po natin ng label. At ngayon, isusulatan po natin siya ng pangalan kung ano tong concoction na ito at kung kailan po ito ginawa. O ayan, meron na tayong I M O. O di ba madali lang? Tara na't gawin nyo rin.
Hayan na nga at ating natunghayan ang wastong paggawa ng Indigenous Microorganism o I M O. Maghalo lamang ng dalawang kutsarang I M O sa isang litrong malinis na tubig o isa hanggang dalawang latang sardinas na I M O sa bawat labing-anim na litrong tubig. Idilig o ispray ito sa lupa sa panahon ng paghahanda. Ang I M O ay matatagpuan rin sa mga tuyong dahon na may amag, sa mga kakahuyan at sa vermicast at aktibong abono. O ayan mga ka-agri, ang paggawa at paggamit ng Indigenous Microorganism o I M O. Hanggang sa susunod pong Miyerkules, munting lupain, ating pagyamanin sa A T I R T C one, tunghayan natin wastong pamamaraan ng paggawa ng binurong pakain ng mga alagang hayop o tinatawag po nating silage ay siya naman po nating ibabahagi. Dito lamang po sa A T I Ilocos Region.